Hapon na naman, mga divers, kaya ako naman ang nandito ngayon. Ako naman matulog ngayong gabi, mga divers. Yan, ngape muna tayo, mga divers. O, tingnan yung baso namin. One piece. O, yan. Tapos, dito po sa kabila, yung mukha ng boss namin. Ayan, o. Yan, Sir Willie. O, kita nyo. Yan. Kaya, inom muna tayo ng kape. Yan, o, kape, o. Kapeng laman. Para mawala yung ginaw, mga divers. Yan po, may ano na naman. May ano po, mga divers, may unos na pong na naman na parating ngayon. Sana lang hindi yan lumakas ng lalo. Baka, ano, mabasa ako dito ngayon. Yan o, sobrang lakas yan po, mga divers, kita nyo. Oh. Sobrang lakas na ulan na yan. Sana po, no, hindi po yan makarating dito para maganda naman ang tulog ko dito, mga divers. Yan. Yan po ang tulay, oh.
Siguro bukas may guest naman kami bukas, no. Siguro anim. Ano, sobrang lamig na po yung hangin mga divers kasi palapit na palapit na po yung ulan. Yan, lakas po ng ano, kilat mga divers. Yan. Sana po mga divers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe lang po mga divers. Eugene Divers Vlog po. YouTube channel ko po mga divers, Eugene Divers Vlog. And then ang ano po mga divers, Facebook page ko po ay Eugene Vlog lang po mga divers. Sana po paki-follow at paki-like lang po, paki-share na lang po mga divers para ano po, matulungan nyo po ako. Ayan. Hindi ko po yan magawa kung wala kayo. Kaya yan. Sobrang lakas ng ulan ngayon. Yan, may lakas pa ng ano, dugdog mga divers. Yan. Harap muna naman tayo dito sa ano. Sana po mga divers, no, paki-follow lang po at paki-share lang po sa mga video ko po mga divers, kasi pag ano po, no, kung wala kayo, hindi ako aangat. Dahil alam ko naman po yung kayo lang po ang makatulong sa akin po. Sana lang po mga divers, no, paki-subscribe lang po at paki-share at paki-follow na lang po sa Facebook page ko po, Eugene Vlog lang po. Facebook account ko po. Tapos yung sa YouTube channel ko po mga divers, Eugene Divers Vlog po. Sana lang mga divers, no, matulungan niyo po ako para lang po sa pamilya ko mga divers, o lalo na sa mga taong nangangailangan ng tulong po. Para po makatulong po ako sa kanila. Yan. Please lang po mga divers, sana lang po hindi po kayo magsawang sumuporta at tumulong sa akin YouTube channel at saka sa Facebook page po mga divers. Ayan. Yan po, sobrang lakas pong ulan ngayon. At pag ganito po kalakas yung ulan at saka hangin, sigurado po ako mabasa talaga ako dito kasi wala po akong mapagtaguan dito. Kasi sa ilalim ng bangka namin, wala pong higaan doon. Kaya hahanap lang ako ng area kung saan ako pwede hindi mabasa mga divers. Kasi yan, kita nyo, sobrang lakas lagi talaga yan. Sigurado ako. Yan.
Ayan po, dahil sa lamig yung hangin, dala ng bugsong ng uwan, kaya ito, kape. Ito po yung pang iwas ginaw po mga divers, kaya yan, kape muna tayo. Papalapit na po yung ulan mga divers. Lagot ako dito, saan ako matulog ngayon? Sana hindi to magtagal ang ulan na to mga divers. Para mamayang gabi po makatulog po akong mahimbing. Kasi pag lakas ng ulan, talagang hindi po ako makakatulog. Maghanap talaga ako ng mataguan para hindi naman ako mabasa. Sobrang ginaw na po yung hangin. <clears throat> Malamig na mga divers. Ayan o. Ayan. Sobrang lakas, sobrang lakas po yan mga divers, kita niyo. Malakas na po yung ulan. Kaya oh. Tingnan niyo mga divers, dito po sa bangka, ayan. Pag wala pong ulan, no, dito ako matutulog dito sa may kutso na blue na to. Dito ako matutulog mga divers. Kita nyo, pag titira yung ulan mga divers, oh, tingnan nyo. Talagang papasok dyan, papunta dito. Tapos dito naman po sa ilalim ng bangka namin, no, wala po kaming ano, higaan dito sa ilalim, oh, kita no. Diretso lang po yung engine, tapos wala po kaming nalagay dyan na para higaan namin. Lagot ako ngayon dito. Sana lang po no, hindi po to magtagal yung ulan mga drivers. Kasi <laughs> para kung manok dito na ano, nabasa. Nabasa ng ulan. Ayan po. Ito lang po yung battery namin. Tapos nagkombinasyon lang po kami, mga divers, para hindi na po kami bumaba pag mag-charge sa aming cellphone. Kaya kombinar po kami. Yan. Yan pong chargeanan namin, no? Oh, tapos may radyo po kami pag emergency. Yan, emergency po pag ano po, kailangan namin ng backup, tatawag kami ng Coast Guard. Ayan. Yan po, konektado yan pag nag-on yan, mga divers. Yan. Tingnan nyo. Pakinggan natin. Yan. Yan, oh, nag-on na yan, oh. Oh. Yan. Kailangan yung bangka, mga divers, may ganito pang emergency lang po, no. Yan. Kaya thank you for watching, mga divers.